Ito na naman. Part 3 ito, part 3. Kinagat ako ng isang putakte. Dito oh. Itong bahay ng putakte oh. Putakte. Kinagat ako dito oh, ng mga putakte na yan oh. Ito ang bahay ng putakte. Part 3 na to oh. Bahay ng putakte ito. Ito. Napaka ano ang putakte. Oh. Bahay ng putakte ano. Tingnan niyo mabuti yan. Kinagat ako ng isa. Oh. Dahil sa hirap ko dito. Ito na. Parang na kukulong na ako dito.
Tatay ng lagaraw para di ko na kuan.
Hindi na ako makadaan.
Tayo dala ni lagaraw tayo.
Dali lang, nak.
Nadira tayo, diragi tayo.
Nahirapan na ako talaga. Napakasukal na ano dito dinaanan ko. Parang hindi na to daanan. Asa nak? Ito. Kunin ko ang lagaraw. May lagaraw man kami dito dala. Para di ko maano, mahirapan. Isa pala man ang tama ko ng isang putakti. Kinagat ako ng putakti. Ito sila oh. Ito. Part 3 na to, part 3 na.
Part 3 na tay.
Part 3 na.
Kana. Part 4 na tay, pati kita kag part 4 na tay nga.
Ito. Part 3 na. Ito, oh. Paiwan ko lang paano ko naman magdaan dito. Oh. Kita niyo yan? Oh. Ang hirap na naman yung daanan dito. May madaanan pa kaya ako? Ito sila oh. Hindi naman nahihirapan sila. Parang ano lang oh. Ano lang sa kanila. Hindi nahirapan. Pero ako, nahirapan. Balik naman akong paakyat. Balik naman akong paakyat. Balik. Ito. Paghirap. Balik naman akong paakyat dahil di ko makadaan. Dito. Paakyat ng paakyat. Whew. Mahirapan na naman tuloy. Ito. Ito na naman. Yeah. Ito naman ako. Napaka ano ang area. Yeah.
<clears throat> Kita niyo yung area, oh, may mga ibon, huni ng ibon. Yung mga tinig ng ibon ito. Kita niyo yan. Kung na part 4 na ni, part 4. Part 3 pa to, part 3. Part 3 pa to. Dahan-dahan naman ako. Dito ako sa ibabaw dumaan kasi mahirap doon. Maano ang buta ko. Maano. To napaka anong area, oh. Pasensya naman kamo nga nagano sa akin. Kasi manood lang kayo kay nag-vlog lang ako ha. Huwag niyo akong anuhin kasi nagba-vlog lang ako. Para meron akong maipakita sa mga tao. Ito ako. Napaka ano, medyo mahirap ang gawain ko ngayong araw. Mahirapan ako. Pero andyan sila oh. Kita niyo yan oh. Para lang silang naglalaro. Para lang naglalaro. Oh. Nandiyan naman ang creek. Pero para makikita ko sila. Bababa naman ako. Para may ano. Ito sila. Ito para lang naglalaro sila oh. Yan. Ano? I-zoom ko lang para okay. Ito. Ito sila. Yo ang kasamahan ko. Part 3 na to ha, part 3. Ito na. Ito sila. Diyan sila oh. Napakahirap mga trabaho namin ngayon. Pero kung hindi tayo maghirap, hindi tayo makaulam. Maghirap talaga tayo. Ito sila.
Ana na to ba? Ganako nito mapil blokot. Pabugnaw ah. Balik man. Balik ini. Oh, layo ra bol.
Ito sila. Langoy ng langoy. Ito. Ang aking mga kasamahan. Ano ko lang. Dito sila. Silang apat. Kuha silang apat.
Zero ko sa ko daot niya akong dunggan ba.
May busero dito. <laughs> May busero kami, kumpleto kami ngayon dito. Kita mo yan sila, may huli.
Uy, ni ambak ya uy.
Ito ang napakagandang episode na tingnan natin. Biro mo yan na mayroong busero. Yung busero na yan. Yan, yan o.
Muna gyud nagluto-luto ba bungog na ko tiil.
Pakita nak, pakita. Nak, pakita. Pakita.
Ito nung bukyo dito mo wala sa bantay ba siguro dako kita ganina siguro ito mawakli ba.
Ito. Ito na naman ang ginawa nila. Ang ibabaw, oh, ang ibabaw. Puno ng ipil-ipil.
Arbot ka di oh.
Ito sila, oh.
<laughs> Lagi bol. Pati bla bol.
Andyan sila, oh.
Uy,
Ito. Tuloy ang video natin. Ito sila. Medyo nahirapan ang kameraman, oh. Ito. <clears throat> Napilayan ang busiro. Ang busiro namin dito, napilayan daw. Dati may ano, may pilay dati. Ito. May huli sila.
Ditong pinakamahirap ngayon nga aming ginawa. Part 3 na to, part 3. Ang dami pa namang kangkong. Ang kangkong na yan, kung ibinta mo yan,
Diri no, puti na diri na tang.
kahit ilang bilyon yang makikitain mo yan, kung ibinta mo lang ang mga kangkong. Pero wala kaming balak na magkuha ng mga kangkong. Kasi ang kangkong na yan, sobrang dami, hindi kayo maganahan na magkuha. Kasi dami yan eh. Amin lang pinatay ang mga kangkong dito. Kung nandoon, kung mayroon kayong pag kugi sa Bisaya pa, aywan ko lang sa Tagalog, di ko alam. Pagkugi sa Bisaya. Ito sila. Sa daming mga kangkong dito. Ito.
Uy, buing na. Diyan sa katong bingina to nga.
Babalik naman ako sa itaas.
Karpa <laughs> kuha ato.
Babalik naman ako. Babalik naman ako dito sa itaas. Og tatlong part 3 na to. Og magandang araw sa inyong tanan, sa inyong lahat. Bye-bye. God bless you.